Okay, bayan already! Are you ready?
Welcome to De Guzman Got Talent!
Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa mga taga-Orani sa patuloy po na pagbubukas ng inyong pagkakataon na binigay niyo sa amin sa mahabang panahon na po. Sana po ay ah, magustuhan ninyo ang aming hinanda para sa bayan ng Orani sa kapistahan po ngayong twenty twenty-four.
Sana nag-i-enjoy ang lahat ng mga kabataan, ang mga magulang na nandito. Ah, sana hindi lang sa fiesta tayo nagsasaya. Sana ah, sa ordinaryong araw, masaya tayo. At munting handog po ng Executive Committee sa tulong ng mga, ah, kat- mga, mga kumpanya katulad ng ah, De Guzman Group, no? Para magbigay sa magbigay sa saya sa inyo ah, bilang pagbati po sa darating na kapistahan.